Hello everyone, mga amigo amiga, welcome back to my channel. Medyo dugay-dugay sad ta wa nag-upload kay medyo na busy man si Madi. Karon naa ta karon diri sa may El Salvador, sa may Divine Mercy. Diri ni siya dapit sa Mindanao. Mm, taas kaayo atong sakaonon diha, mura na siya og one hundred, more than one hundred steps. Pero hangak-hangak siya pero sulit man kaayo kay pag-abot dito sa ibabaw, makita na nato ang imahe sa Divine Mercy. Unya kuan sad siya kanang overlooking kaayo. Kani dinhi mm, agwanta-agwanta sa tagbaklay dinhing dapita. Sacrifice po ta ginagmay ba. O baklay-baklay ta diha karon o tan-awa. Taas kaayo ang hagdan. Daghan baya pud gabaklay diri kay bisad kanang mga kuan bitaw, mga senior citizen, mo baklay pud sila diri oy. Kanang sacrifice pud sila. Naa hinon isa ka agianan ani dito sa pikas. Kuan dili siya habog. Pero oh, tan-awa habog kaayo, di ba? Pero mas okay man pod diri sama sa akong giingon, sacrifice pud ta ginagmay, baklay-baklay kay aron mabawas-bawasan pod natong mga sala. O tanawa taas kaayo. Oh, muna to gibaklay diha tapos si Madi sa ubos oh. Saka ang akong kuan ani videographer nag-una. Mm, tara gihangak na si Madi, sige pahulay man diadto sa ubos matong dugay kasaka oh. To pa isa ka sakaon didto nara ang image ni Divine Mercy naara. Dinhi dapita maka-relax relax na ta, maka picture picture na ta diri. To pa isa ka hagdan pasaka didto sa babaw oh. Kay didto sa ibabaw naa man didto ang ilang simbahan na ay misa didto. Kung gusto ka mo simba o saka ka didto o diri. Diri ka pwede magpa-picture. Mm, baklay-baklay ka diha taras Madi kauban siya anak nagbaklay-baklay, libot-libot sa picture-picture. Daghan mga tao dinha pero ang uban ni saka na sa babaw. Kani siya nga side pod overlooking kaayo ang atbang anak niya dagat na. O picture Madi uban pod sa iyahang isa ka anak oh. Tara, torang Divine Mercy. Kuan nanganhi mi dinhi di ay kay mangdagkot unya magmuni-muni, relax relax pod ginagmay, tanaw-tanaw sa mga view. Karon di pa kaayo daghan ang tao kay buntag pa man gud ni sayo nag-ari mi. Ang uban mga tao ani naa na didto sa ibabaw, nagsaka na kay nanimba naman sila. Ang uban kay sayo pud kaayo sila oy.
Kay kuan, init na man gud pod ibaklay-baklay kung udto-udto na. Tanaw si Madi. Insaka na si Madi didto sa pinakaibabaw kay tuwa man didto ang ilang simbahan. Musimba ta didto kay murag naa may misa karon. Mm, saka ta ni daghan mga tao o kasabayan nato, hinay-hinay na pud tagbaklay kay murag init-init na gamay kay alas kuan na ni, hapit na ni siya mag alas diyes sa buntag. Di man hinuon pod siya kaayo ingon nga init kay makulimlim man, pero kuan ay gamay adlaw ba. Samo siya medyo naay kanang mamakmaak gamay, di pud kaayo kanang init, basta medyo na init gamay. Um, picture picture gyapon si Madi na naabot na ta dihang dapita na diha ang ilang simbahan. Paingon nami didto sa ilang simbahan. Mao na ni ang pinakaibabaw diri sa may Divine Mercy. Mm, going nami didto sa ilang simbahan ay mga tao paingon po didto sa simbahan nila kay manimba na. O mao na ang ilahang kuan kanang simbahan. Na simbahan nila oh. Unya dili lang ko mag-video, dili lang nako videohan ang sulod sa ilang simbahan kay nagmisa man gud. Maulaw sad ta. Maikog ta ba kay basig badlongon pud ta. Mao ni ang gawas sa ilang simbahan. Nagmisa na. Thank you for watching.